Guys, maayong gabi. Luto ta sinigang, ah. Ari ang aton nga simple ingredients. Yari ta di, yari kita bisol, talong, ang pasayan, nga sinigang mix, seasoning, Knorr cubes nga shrimp, tan, radish, okra, kangkong. Sabaw ta kay medyo lapyo. Alright. Una gali na gari nagplastar ta di sa aton nga sabaw. Guys, nabukal naton nga sabaw. So, unahon naton butang ang aton nga bisol para updon ta siya dunot karon. Sunod naman ang aton nga rabanos. Rabanos. Okra. Okra. String beans. Guys, nabutang ta na gali ang aton nga shrimp. Alright guys, shrimp. Pula-pula na siya, guys. Gaan ta siya ample time para ma-extract niya ang flavor sa shrimp. Almost done ang aton sinigang. Alright. Let's let it boil for a minute or two. Then timplahon ta siya. Kag voila, almost done na.